Good day! Pangatlong araw na pala ito ng aming pagstay dito sa Baguio City. Sa videong ito, pupuntahan natin ang Mirador Hills Eco Park na kung saan dito makikita ang napakagandang overlooking view ng Baguio City. Pupuntahan din natin ang most haunted place ngunit dinarayo ng maraming turista. At ito ang Diplomat Hotel na kung saan naging saksi noong panahon ng World War II. Ayon sa kasaysayan, isa ito sa mga lugar na naging taguan ng mga Pilipino noong World War II. Ngunit kalaunay nasakop din ng mga sundalong Hapon. Pinaniniwalaan na maraming pinatay at tinorture dito sa loob ng Diplomat Hotel. Kaya naman naging pugad ito ng mga multo at mga kaluluwang hindi matahimik. At after dito ay didiretso kami dun sa bilihan ng mga pasalubong dahil mamayang tanghali ay bababa na tayo ng Maynila. Without further ado, simulan na natin ang biyahe. Good morning, Baguio! Time check, 7:06 ng umaga. Pupunta tayo sa Mirador Hills Memorial. Lapit na tayo, guys. Dito na tayo.
Hindi, okay na yan.
Wag.
Baka uwi kayong walang helmet.
Dapat yan para
May iwan talaga na isa.
Punta kami ngayon dito sa ano. Magbabayad kami sa entrance fee. Mirador Heritage and Eco-Spiritual Park. Eco-Spirituality Park.
Good morning, sir.
Papunta tayo ngayon sa Bamboo Grove.
Sa ano, Change Bamboo.
Asan na sila? Dito yung dalawang guest namin.
Tago tayo. Ah.
Nagulat ako. Ang ganda oh. Wala kang camera, kuya.
Hindi ko dinala. Kala ko kasi mamimili tayo.
Ay, sayang. Di mo dinala?
Hindi.
Ang gaganda ng lugar pupunta natin.
Okay lang yun, may mga cellphone naman tayo. Hindi ko naman alam kasi John Randolph dito.
Lubat nung akin. Grabe.
Naghiwa-hiwalay na kami, guys. Yung dalawang couple na ligaw. Binalikan namin, wala eh. Shortcutin kasi namin to para mapuntahan pa namin yung Stone Kingdom. Tara!
Sabi, dalawa.
Ah, wala.
Ano?
Ano ako?
Ayan, pwede tayo bumaba dyan. Marami na palang pwede puntahan dito eh. Ganda ng view dito.
Ano, sa may putol na puno, pa picture.
<laughs> Oo. Dami na palang ano, pwedeng puntahan.
Hanapin na, hanapin. Ayun ang natin. Yun. Ayun yung tinutuluyan ba natin?
Alin? Nahanap mo?
Hmm.
Sinortcut na namin guys papunta sa may bell kasi nagmamadali kami.
Dito.
Wow! Huh. Napakaganda dito. Ano? Dun. Grabe, napakaganda ng view. Nagpicture-picture lang kami konti dito tapos bumaba na rin kami. Dahil ang next destination namin ay ang Diplomat Hotel. Magkano ya? Diplomat Hotel tayo.
Oh, kala ko. Yan pala yun, oh. Sige, diretso. Diretso ka na lang kaya tan isa. Ah, hindi. Huwag kasi malalim. Mahirapan ka. Bumalik. Malalim. Grabe. Napakaluma na pala ng building na to. Dito guys, yung mga may nagmumulto. May mga vlogger na pumasok dito ng gabi. Nakakatakot. Tara, tara na.
Hi!
Let's go.
Pasok tayo.
Oh.
Pasok.
Hindi, ikutin mo lang kahit
Ikutin muna natin.
Okay na natin. Kung ano, makikita natin yung entrance. Hiwa-hiwalay tayo para mabilis.
Kaya mo nga si ate, no? Nag-iisa nga lang dun, oh.
Parang may hinahanap pa.
Sayang, wala ako dyan sa loob. Gugulatin ko talaga si ate dun.
Bawal pumasok sa
Bawal mo.
Ayos to, nakasilip kayo doon sa bintana, tapos may picture dito.
Pag pagpakalat. Pagpakalat.
Oo, para may makita tayo, no?
Tingnan mo kung may kasama si Atan. Tan, meron.
Meron.
May bata.
Bubuyog.
<laughs>
Wag, wag. Iba na yan, boss.
Picture lang po kami ha.
Pwede ka po umangka sa akin. Diba? Itong street.
Ayun, may cross sa ano eh. Simbahan kaya to? Ba't hotel? Pero may cross. Ayan nasa taas.
Yan yung mga pinsan namin na todo effort yan. Oo, oo, tatlo pa yung ano, <laughs> cameraman.
Ito ba?
Ito talaga yung matindi, oh. <laughs> Ito talaga yung matindi, oh. Grabe effort, oh. <laughs>
May tae pa
Ayun na, busy na yung mga person, oh. Oh.
Tara kami.
<laughs> Oh, ano binili nyo?
Hindi ko alam tawag dito eh.
Hindi ko alam tawag dito.
<laughs> Basta ito na yan. <laughs> Kung ano yung madampot. Ano? Mas magkaiba yung ano.
Wine yan? Sang?
Yung, ito. Babalot ko talaga.
Ito.
380.
Wine?
Ha?
Wine yan?
Oh, wine. Magpapakalasing kasi ako mamayang gabi.
Mm.
Kaya bili ako ng ano, ito lang pasalubong. Mga ma'am, sir, visit lang po kayo sa ano, sa kay Miss Beautiful.
<laughs> Ano yung pangalan?
Oh, let's go. Tara na.
Ah, motor lang eh.
Kaya,
Babasagin pa naman to.
babasagin? Ingat talaga. Ingat lang sa pag ano, arrange. Pabalik na kami guys sa ano namin, accommodation. Pauwi na kami guys. Sana nagustuhan mo ang video na to. Please follow sa aking Facebook page at aking YouTube channel, Lakwatserong Waray. Thank you for watching and see you on my next video.